Naisip mo na ba na ang ilan sa mga pinakanakakaintriga na mga pagtatayo sa kasaysayan ng tao ay inilarawan sa mga pahina ng Bibliya? Ang ilan sa mga ito ay itinayo gamit ang hindi maisip na mga mapagkukunan. Ang iba ay tila sumasalungat sa mga likas na batas. At mayroon pa ring mga nananatiling nababalot ng misteryo ang kapalaran. Sa video na ito, matututuhan natin ang tungkol sa limang istrukturang biblikal na nagmarka ng isang panahon at maghanda dahil ang huli ay nangangako na sorpresahin ka ng husto. Simulan natin ang paglalakbay na ito na nag-uugnay sa espiritualidad, mga makasaysayang katotohanan at mga natuklasang arkeolohiko. Nagsimula kami sa napakalaking gawaing ginawa ng kamay, nang walang tulong ng mga makina, walang modernong teknolohiya, walang anumang mapagkukunan maliban sa pananampalataya at determinasyon. Isipin ang pagbubuhat ng isang napakalaking sisidlan gamit lamang ang mga kahoy at mga kasangkapan. Eksaktong ito ang misyon na nahulog kay Noah ayon sa biblikal na salaysay sa panahon na ang katiwalian ay nangingibabaw sa mundo. Pinili ng Diyos, binigyan siya ng napakalaking gawain ng paggawa ng isang malaking barko upang mapangalagaan ang buhay ng tao at hayop sa harap ng isang baha na tatakpan ng mundo. Isipin ang eksena, si Noah ay nagpuputol ng mga puno, naghuhubog ng mga beam at maingat na gumagawa ng mga compartment habang tinutuya siya ng iba pang populasyon. Sa loob ng maraming taon, marahil mga dekada, inilaan niya ang kanyang sarili sa pagtatayo na ito na nahaharap sa pangungutya, pagod at nakakapasong init. Ang arka, ayon sa paglalarawan ng Bibliya, ay humigit kumulang one hundred thirty-five metro ang haba, twenty-two metro ang lapad at two hundred metro ang taas. Isang tunay na higanteng kahoy na maihahambing sa kasalukuyang mga barkong pangkargamento. Ginawa gamit ang gopher wood at hindi tinatablan ng tubig na may bitumen. Ang istruktura nito ay nakaintriga sa buong henerasyon. Paano nakamit ni Noah ang gawaing ito gamit ang mga mapagkukunan ng panahon? At higit pa, nangyari ba talaga ang baha? Natukoy na ng mga siyentipikong pag-aaral ang mga palatandaan ng mga pangunahing sinaunang baha sa rehiyon ng Mesopotamia at may mga nagsasabing ang mapangwasak na mga natural na pangyayari ay maaring nagdulot ng alamat ng universal na baha.
Bukod pa rito, noong nineteen fifty-nine, ang isang aerial na imahe ng Mount Ararat sa Turkey ay nagsiwalat ng isang istruktura na katulad ng hugis sa katawan ng barko. Mula noon, ang mga explorer at arkeologo ay nakipagsapalaran doon sa paghahanap ng mga sagot. Ang mga fragment ng fossilized na kahoy at mga kakaibang geological formation ay natagpuan, ngunit ang misteryo ay nananatili pa rin. Mga tanong sa agham, patuloy ang pananampalataya. Ngayon isipin ang isang lungsod na napapaligiran ng napakalaki, tila hindi malulutas na mga pader na tinatalo hindi ng mga sandata o hukbo, kundi ng tunog ng mga instrumentong pangmusika at ang hiyawan ng isang tao. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa Jericho, isa sa mga pinakamatandang lungsod na nakatala at ang pinangyarihan ng isa sa mga pinakamaimpluwensyang kwento sa Bibliya. Ayon sa ulat ng Bibliya, pagkatapos tumawid sa disyerto sa loob ng sampung taon, ang mga tao ng Israel ay nakatagpo ng Jericho bilang ang unang malaking balakid sa kanilang paglalakbay. Sa halip na gumamit ng malupit na puwersa, sinunod nila ang mga tagubilin ng Diyos, magmartsa sa palibot ng lungsod sa loob ng pitong araw. Sa huling araw, pagkatapos ng ikapitong round, ang mga trompeta ay tumunog at sumigaw, at ang mga pader ay gumuho. Parang malabo, di ba? Gayunpaman, ang modernong arkeolohiya ay nagdudulot sa atin ng ilang mga sorpresa. Noong nineteen fifties, ang arkeologong British na si Kathleen Kenyon ay nagsagawa ng mga paghuhukay sa Jericho at natagpuan ang mga bakas ng isang lungsod na may malalakas na depensa na biglang nawasak. Kapansin-pansin, ang mga pader ay lumilitaw na gumuho mula sa loob palabas, isang bagay na hindi karaniwan sa mga armadong sagupaan. Ang ilang mga hypothesis ay nagmumungkahi na ang isang lindol ay maaaring sanhi ng pagbagsak dahil ang rehiyon ay seismically active. Ipapaliwanag ng teoryang ito ang kababalaghan sa natural na paraan, ngunit hindi pa rin ito pinawawalang bisa ang espiritual na bigat ng kaganapan na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon. Himala o geological na kaganapan. Ang katotohanan ay ang Jericho ay nananatiling simbolo ng lakas ng pananampalataya sa harap ng pinakamatinding hamon.
Itinuturo ng maraming eksperto na ang rehiyon kung saan itinayo ang Jericho ay matatagpuan sa isang aktibong geological fault. Sa madaling salita, medyo karaniwan ang mga lindol doon. Iminumungkahi ng teoryang pang-agham na ang isang partikular na malakas na pagyanig ay maaaring naganap ng eksakto sa oras ng martsa ng Israel na naging sanhi ng pagbagsak ng mga pader. Ngunit may isang bagay na patuloy na nakalilito. Paano kaya nahulaan ng mga tao sa pamumuno ni Joshua ang eksaktong sandali ng lindol? At higit pa, paano posible na ang natural na pangyayaring ito ay sumasabay sa tunog ng mga trumpeta at sigaw ng mga tao? Ang timing ng mga kaganapan ay nagtataas ng mga tanong na sumasalungat sa parehong agham at pagkakataon. Himala, coincidence o isang bagay na hindi pa naipaliwanag. Lumipat na tayo ngayon sa isa sa pinakasikat at sagradong mga konstruksyon na binanggit sa banal na kasulatan, Templo ni Solomon. Isipin ang isang santuwaryo ng walang kapantay na kagandahan na ang mga dingding ay sumasalamin sa ginintuang liwanag ng araw na natatakpan ng purong ginto. Ang templong ito ay hindi lamang isang lugar ng pagsamba. Ito ay ang simbolo ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao ng Israel. Si Solomon, anak ni Haring David, ay inatasang magtayo ng banal na tirahan na ito sa bundok Moria, isang lugar na puno na ng espiritual na kahalagahan dahil halos isakripisyo ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac doon. Ang pagtatayo ng templo ay maselan at puno ng simbolismo. Ang mga bato ay hinubog ng maaga upang sa lugar ng pagtatayo, walang tunog ng mga kasangkapan ang maririnig bilang tanda ng paggalang. Ang mga sidar mula sa Lebanon ay dinala upang palamutihan ang loob nito at ang templo ay masusing pinalamutian ng mga eskultura ng mga kerubin, bulaklak at mga puno ng palma. Ang pinakabanal na lugar, ang banal ng mga banal, ay matatagpuan ang kaban ng tipan, ang espiritual na puso ng templo. Pagkatapos ng pitong taong trabaho, dumating na ang pinakahihintay na sandali, ang seremonya ng pagtatalaga. Sa panahon ng panalangin ni Solomon, isang makapal at maluwalhating ulap ang pumuno sa templo at isang makalangit na apoy ang bumaba na tinupok ang mga hain sa altar. Nakakabigla ang eksena kaya nagpatira pa ang mga tao, puno ng takot at pagpipitagan. Ito ay banal na kumpirmasyon na ang templong iyon ang magiging tahanan ng presensya ng Diyos sa mga tao. Ngunit kung sa tingin mo ay nakita mo na ang lahat, maghintay hanggang sa matuklasan mo ang susunod na istruktura.
Isipin ang isang sibilisasyong pinag-isa ng isang wika na walang pagkakaiba sa kultura o mga hadlang sa komunikasyon. Ang pagkakaisa na ito sa halip na itaguyod ang karunungan ay nagpasigla ng isang mapanganib na pagnanais upang maabot ang langit gamit ang sariling mga kamay. Kaya isinilang ang kwento ng Tore ng Babel, isang ambisyosong proyekto na mabilis na nawala sa kontrol. Pagkatapos ng malaking baha, ang mga inapo ni Noe ay lumipat at nanirahan sa isang kapatagan na kilala bilang Shinar, isang rehiyon na ngayon ay katumbas ng sinaunang Mesopotamia. Doon, nagpasya silang magtayo ng tore na napakataas na umabot sa langit. Gamit ang mga makabagong pamamaraan para sa panahon tulad ng mga inihurnong brick at bitumen, nagsimula ang pagtatayo. Ngunit ang tunay na layunin sa likod ng gawain ay pagmamalaki. Gumawa tayo ng pangalan para sa ating sarili. Baka tayo ay magkalat sa balat ng lupa, sabi nila. Ngunit ang kolektibong pagmamataas na ito ay nakakuha ng banal na atensyon. Ang Diyos, nang makitang walang makakapigil sa kanila sa pagsunod sa planong ito, ay nagpasya na mamagitan sa hindi inaasahang paraan. Ginulo niya ang kanilang mga wika. Sa isang iglap, naputol ang komunikasyon. Isipin ang kaguluhan. Ang mga kahilingan ay binibigyang kahulugan, ang mga utos ay hindi pinansin, ang mga obligasyon ay ipinagpapalit. Ang lugar ng konstruksyon ay naging isang pangkalahatang gulo at ang konstruksyon ay hindi maiiwasang inabandona. Mula roon, nagkalat ang mga tao na nagbunga ng mga bansa at wikang kilala natin ngayon. Ngunit mayroon bang anumang makasaysayang batayan para sa salaysay na ito? Naniniwala ang mga mananaliksik na ang Tore ng Babel ay maaring inspirasyon ng mga tunay na gusali na kilala bilang mga zigurat, mga relihiyosong istruktura sa hugis ng isang stepped pyramid na karaniwan sa Mesopotamia. Ang isa sa pinakakahanga-hanga ay ang Etemenanki sa Babylon na nakatuon sa Diyos na si Marduk. Kapansin-pansin, inilalarawan ito ng mga sinaunang talaan bilang tahanan na nag-uugnay sa langit at lupa. Isang paglalarawan na umaalingawngaw sa ambisyon ng biblikal na tore. Kahit na ang mga supernatural na kaganapan ng salaysay ay tinitingnan ng may pag-aalinlangan ng siyensya, ang mensahe ay nananatiling makapangyarihan.
Ang pagtatangka ng tao na makamit ang kadakilaan ng walang pagpapakumbaba ay maaaring humantong sa pagkalito at pagbagsak. Ipinakikita ng mga makasaysayang talaan na ang sinaunang ziggurat na kilala bilang Etemenanki ay dumaan sa ilang mga siklo ng pagkawasak at muling pagtatayo sa paglipas ng mga siglo hanggang sa ito ay tuluyang inabandona. Ang trajectory na ito ay nagtataas ng isang nakakaintriga na tanong. Ito ba ang inspirasyon para sa maalamat na Tore ng Babel? Walang tiyak na pinagkasunduan, ngunit ang mga pagkakatulad sa pagitan ng mga salaysay sa Bibliya at mga konstruksyon ng Mesopotamia ay masyadong kapansin-pansin upang huwag pansinin. At ngayon, huminto sandali at isipin, ano ang itinatayo mo sa iyong buhay? Gumagawa ka ba ng isang bagay na lumuluwalhati sa lumikha o naghahanap ka lang ng personal na pagkilala? Kung nais mong ibase ang iyong buhay sa kalooban ng Diyos, isulat sa mga komento, "Panginoon, nais kong itayo ang aking buhay sa iyo." Sa pagsulong sa ating paglalakbay, napunta tayo sa isa sa mga pinakanakakahintong talata sa Bibliya, ang muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem pagkatapos ng pagkatapon sa Babylonia. Isipin na ang iyong mga tao ay nabunot mula sa kanilang tinubuang bayan, ang iyong sagradong templo ay wasak, at ang iyong pananampalataya ay pinagbabantaan ng pagdurusa at distansya. Ito na ba ang katapusan ng pag-asa? Hindi para sa mga Hudyo. Nang sila ay bumalik mula sa pagkabihag, kahit na sa harap ng kakapusan at sakit, dala nila ang determinasyong itayo muli ang nawala. Ang tinatawag na ikalawang templo ay hindi lamang isang relihiyosong gusali. Sinasagisag nito ang isang bagong simula, espiritual na pagpapanibago at ang muling pagpapatibay ng pambansang pagkakakilanlan. Gayunpaman, hindi maiiwasan ang kaibahan sa maringal na templo ni Solomon. Wala itong karilagan, kadakilaan at higit sa lahat, ang kaban ng tipan. Ang mga matatanda na naalala pa rin ang kaluwalhatian ng unang templo ay hindi napigilan ang kanilang mga luha. Ngunit sa sandaling iyon ay nagsalita ang Diyos sa mga tao sa pamamagitan ni Propeta Haggai. Ang kaluwalhatian ng huling bahay na ito ay magiging mas dakila kaysa sa una. Haggai two nine. Paano ito magiging posible? Paano malalampasan ng isang mas simpleng templo ang itinayo ng pinakamatalinong hari ng Israel? Pagkaraan ng mga dekada, si Haring Herodes ay nagsagawa ng isang hindi pa nagagawang reforma. Sa mga ambisyong pampulitika at relihiyon, pinalawak niya ang templo sa isang napakalaking sukat.
Dinoble niya ang lugar ng esplanade, nagtayo ng mga grand colonnade at pinalamutian ang gusali ng puting marmol at kumikinang na ginto. Ang liwanag ng templo sa sikat ng araw ay napakatindi kaya nabulag ang mga mata ng mga taong lumalapit dito. Bilang resulta, ang ikalawang templo ay naging isa sa mga pinakadakilang gawaing arkitektura ng sinaunang mundo. Ang inayos na templong ito ay magiging pusong tumitibok ng pananampalatayang Hudyo at gayon din ang eksena ng mga mapagpasyang sandali sa buhay ni Hesus. Doon siya nagturo, humarap sa mga mangangalakal at propetikong ibinalita ang pagkawasak ng templo na mangyayari pagkaraan ng ilang taon. Noong seven twenty A D, sa panahon ng pag-aalsa laban sa pamamahala ng mga Romano, ang Jerusalem ay kinubkob. Nasunog ang templo at ang apoy ay nagdulot ng pagdaloy ng ginto sa mga bitak sa pagitan ng mga bato. Upang mabawi ang metal, binuwag ng mga sundalong Romano ang istrukturang bato sa bato. Bahagi na lamang ng retaining wall ang natitira mula sa engrandeng konstruksyon, ang Western Wall. Hanggang ngayon, nananatili itong nakatayo bilang simbolo ng pananampalataya, alaala at pananabik. Ang templo ay higit pa sa bato at ginto. Ito ang lugar kung saan ang mga tao ay konektado sa Diyos, nag-alay ng mga sakripisyo at humingi ng kapatawaran. Ngunit sa pagdating ni Kristo, may malaking pagbabago. Ipinahayag niya, "Gibain ang templong ito at sa tatlong araw ay muling itatayo ko." Juan two nineteen, na itinuro ang kanyang sarili bilang bagong templo, ang buhay na lugar kung saan nananahan ang Diyos. At ngayon, bumabalik sa iyo ang tanong, handa ba ang iyong buhay na maging tahanan ng Diyos? Kung gusto mong maging isang buhay na templo, puno ng banal na presensya, isulat sa mga komento, "Panginoon, manahan ka sa akin." At yun ay bahagi lamang ng hindi kapanipaniwalang kwento sa likod ng mga gusali ng Bibliya. Kung ang nilalamang ito ay nakipag-usap sa iyo sa ilang paraan, mag-subscribe sa channel upang subaybayan ang mga susunod na video. Dito, sa bawat bagong kabanata, matututuhan mo ang higit patungkol sa Bibliya, sa kasaysayan nito at sa mga turo nito. Salamat sa panunood hanggang dito at makita ka sa susunod na video.